Dito na ngayon, nag-rolling-rolling nga daw kami. Kana Joy, nindot siya Joy.
Sada gani kaso lang di man maigo. Gamay mo gud siya diri pa gamay.
Ang ganda na, mura. Magkano siya? Ah, four K D. Na, five. Mas na dako.
Di diri ra siya taman oh, di ko ganahan.
Hi guys! Hello everyone! Welcome to my channel again. Nagmamas kami kasi sobrang alikabok, super. Then nandito kami ngayon sa Algani sa loob. May tinitingnan kami dito. Yung kasama ko may tinitingin. <clears throat> Daming alikabok ng ano ko. Lahat nakamas.
Ano ni Jackie kay naa doy kuan ba man siya Jackie.
Sa unsa?
Mo lang gyapon.
Oh, na ako na sell. Ayan, super dusty. Oh, masulod ko. Ang dust, dusty, dusty.
Wala kay wifi di ka sa kon.
Nagbabalik ako guys. Ayun.
Bye.
Mamasyal muna ako dito sa mga damitan. Baka merong mga mura. Kaya, yun. Mag-rolling-rolling na naman ako. Baka makahanap ako ng murang damit. Okay. Dito na ngayon, nag-rolling-rolling nga daw kami. Kana Joy, nindot siya Joy.
Sada gani kaso lang di man maigo. Gamay mo gud siya diri.
Ang ganda Mura magkano? Love T V na five. Ano yung dako?
Dire na sa taman ay.
Or trotropahin. <laughs> Jujuwain o trotropahin. Yan ang mga ano. Mga ano nga ba sila?
Kaya ingon na ingon ba?
<clears throat> Ano, bibili tayo? Bili kami ng ilaw o hindi? Anong ilaw? Jujuwain o trotropahin? Sige, maghanap muna kami ulit.
Tawas mo ninoy, marag na kay sabot.
Rolling-rolling muna kami. Hindi na tagulat.
Oh, may nasira na.
Mali yung gawa.
Ano, bilhin mo na yan?
Mali yung ano mo. Yung mask mo. Sa loob yang yung blue.
Hindi, nag-search ako eh. Sabi sa labas ng amlo.
Ay, hindi. Maski ah.
Ha?
Demonstrate kulay blue ang sa loob.
Kahit yung mga nurse, kasi yung fibers niya yung puti.
Talaga?
Ah, bahala sila basta.
Oh, Michael Jackson na ano.
Ayaw niya yon. Gusto niya yung ano, yung plain.
Oh, Michael Jackson. Hindi ka, hindi na ako sumayaw.
<laughs> Kaya nga.
Wala kayong jamming-jamming?
Wala.
Wala.
Wala nang jamming-jamming.
Mga borders ko nga, mga bikers, andun kagabi. Sabi ko nga, di punta kayo. Dalawang araw.
Pili kami ng shirt. Bibili ako ng shirt. Saan maganda?
thirty-four siya pero gamay.
Yan, magsi-shirt ako. Ito, malaki oh, thirty-two.
Ano yun siya do?
Ah, thirty-two gani. Okay, okay. Okay, okay shirt.
Asa man sana?
Maghihintay ako sa iyong pagbabalik.
Char lang. Dili lambada ako.
Lambada mo.
Thank you.
Unsa may kantahon?
Hello. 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 Kainom na. Ang saan ko kuya? Hello.
Unsa may anong ang tingtong namo ni ani Ulan?
Night here we need each other here.
Ah,
Here I am, all alone. As love of you go on. Hear me crying out to you. This is never, never what I need is to tear from me to you. And maybe it will make you hear me. I love you. You didn't feel the same. Though we're apart, you're in my heart. Give me one more chance to make it real.
Paano anuhin? Sige nga, ako nga try din.
Foolish bit.
Here I go again, dragging my own feet. Lately it says again, being all foolish me. Mumble when I try to talk, I stumble when I try to walk. Like I'm in a state of shock when I'm with you. Here I go again, looking just like a clown. Everything I see is wrong whenever You're around. Somehow I get in the shy. I can look into the eye. I can more spark inside when I'm with you. Think I'm in love again, grinning that silly grin. Look what I fall I do. I think I'm in love again. Lately I lost my mind. I do it every time. Yes, I know it's all the sign of being in love.
Sure ba?
I won't lie to you, I've been in love before,
Magkano ganito niya?
but I think you're the one that I've been waiting for.
Magkano? six K D pala to?
Fall around and I admit, but this time all the pieces fit. Something tell me this is when I'm with you.
Magkano na yan?
I think I'm in love again, grinning that silly grin.
Tingnan mo na yung maganda ang tunog niya.
Maganda na yan.
Look what I fall I do.
Discount kita.
Think I'm in love again. Lately I lost my mind. I do it every time.
Pag nagustuhan mo, te. Pag nagustuhan mo, te,
Yes, I do the sign of being in love.
Hindi, sa sunod na lang.
may discount yan, be.
Maganda.
Eh, display mo, te, labas mo. I-display mo, tapos ipatong mo sa ibabaw, tulad ng ginawa ko dyan.
Think I'm in love again, grinning that silly grin. Look what I fall I think I'm in love again. Lately I lost my mind. I do it every time. Yes, I know all the signs of being.
Guys, tapos na pala kami kumanta kanina. So ngayon, pupunta kami sa Jollibee kasi gusto bumili ang kasama ko. Pero ako, ayokong bumili. Pero try ko baka may one K D. one K D sobrang kuripot. <laughs> See you guys there. Umuulan, my God.
Mo gani akong kuha na.
Ano man?
Gusto ko matanog jacket sa dito, oh.
Dito na kami sa Jollibee. Ano palitan nimo?
Ganahan na ugma.
Chicken Joy?
Wala sila bakit ba? Sila bakit ba?
Che.
two K D five, two K D five fifty. Ugma ta?
Toki di pila?
two K D five fifty? Oh, ano, pila na?
O sige, sige. Tagwan roba ta. Ayan guys. Ito, bumili yung kasama ko sa ano. <clears throat> So, pauwi na rin kami maya-maya. Kaya, let's go. Ano pala. Huwag kalimutan mag-subscribe guys. Guys, uwi na kami.
Jamia, brother.
So, masasabi ko lang guys.
Here, small Jamia.
Ah, Jimmy.
Don't forget subscribe guys.
Eh, small Jamia twenty-four hours.
Subscribe, like, comment. On going home na kami. On going home. Nakakapagod. Oh my God. See you. Bye-bye.